Nestor, bakit ayaw lumikas noong mga residente dyan na malapit sa mga ilog?
Magandang tanghali, Aga. Kabilang ng mga residente dito sa Bulacan ay sanay na sila sa baha at hindi nila maiwan yung kanilang mga gamit sa bahay. Kaya naman ito yung karaniwang dahilan kung bakit sa kabila ng mataas na tubig baha ay mas pinipili nila na manatili sa kanilang mga bahay kaysa lumikas sa mga designated evacuation center na itinalaga sa lalawigan ng Bulacan. Tuluyan nang umapaw ang tubig sa mga ilog sa probinsya ng Bulacan. Pero sa kabila nito, marami pa rin sa mga residenteng nakatira sa tabi ng ilog ang ayaw pa rin umalis kahit pinalilikas na sila papunta sa evacuation center. Tulad ni Cheche Santiago na nakatira sa tabing ilog. Anya, kaya pa niyang tiising mag-asawa na nakababad sa baha dahil may upuan pa silang may higaan.
Bandang alas 3 po, ayun na po. Wala na kami matulugan. Wala naman po kami lilipatan. Saan po ba kami mag-evacuate? Wala po.
Kahit sa school.
Meron naman pong bangko na hinihigaan. Okay naman po kami doon. Dadalawa lang naman po kami. Bawat layer po tinataas ko na.
Katwiran ng iba kaya ayaw lumikas dahil nakapagtaas naman sila ng gamit. Alalahanin lang nila na baka madulas sa bahay dahil sa baha.
Gabi pa lang, taas na kami ng gamit eh. Medyo bagya-bagya pa lang. Eh nga naman, si kami ganito na. Madulas nga dahil ano eh. Tiles kasi madulas. Sila alam bota, ako lang nakabota. Eh kasi nga baka kumadulas eh, mas mataas ngayon. Kahapon di pa nalubog to nung dumidilim, pumapasok na. Buti nga may taas kami. May pakitulog pa nga kami yung mga kapitbahay namin.
Pakiusap ng mga binahang residente na mabigyan sila ng ayuda o mapuntahan sa bahay, lalo na at marami sa kanila na hindi na makapasok sa trabaho. Samantala, isang 89 anyos naman na matandang babae ang natrap sa loob ng kanyang kwarto sa gitna ng mataas na baha. Ayon sa kasambahay niya na kasambahay ng matanda, nalak ng matanda itong pinto dito sa may kanilang sala at hindi makalabas dahil sa takot na lumusong sa tubig.
Ikaw lang ang paraan, lumusong ka na, wala nang paraan. Ikaw lang, double lock to. Sige na ho, pakiusap lang.
Sa pagtutulungan naman ng ilang mga kamag-anak at nagawa naman ng paraan na mabuksan nga yung nasabing pinto na nakalock dito sa kanilang bahay. At ngayon, dito ko mismo sa bahay ng isang 88 anyos na matanda kung saan nga ay nandito siya ngayon at aga kasalukuyan siya ngayon pinakakain matapos niya siya na malak yung kaniyang, kumbaga itong kanyang bahay na nandito siya ngayon sa bahang tubig kung saan nga ay kasalukuyan siyang pinakakain At matapos siyang magutom sa ilang oras na pagkakalak ng bahay niya dito sa kanilang lugar sa Malolos, Bulacan. At yan muna ang ating latest live, Aga, mula dito sa Bulacan. Balik sa iyo.
Nestor, paano yung assistance? Ano? Kumusta yung assistance ng LGU doon sa mga apektadong residente na nasa evacuation area? Yung pagkain, yung gamot, at maging doon sa mga ayaw lumikas. Gaya nung binabanggit mo, ano, may mga residente dyan na mas nanaisin pa nila na manatili sa bahay. Paano naman yung assistance din ng LGU doon sa mga ganong residente?
Sa ngayon, Aga, ito nga yung nagiging katwiran ng mga residente. Kung ayos silang lumikas, ang nabibigyan lang talaga ngayon ng mga relief packs ay yung mga nabigyan din ng DSWD ng ayuda kahapon. At nagpunta nga dito si DSWD Secretary Rex Gatchalian kung saan nga ay nagpamigay ng mga family food packs at ready-to-eat food dun sa ilang lugar sa Balagtas at maging sa Bocaue, Bulacan. Pero ay naman sa Provincial Social Welfare and Development at ang mga MSWDO dito sa Bulacan ay magbibigay naman sila ng mga ayuda pa na naka-schedule dun sa mga iba pang mga apektado ng baha. At yun din yung planong gawin ng LGUs kung saan na nga ay magpupunta sa mga evacuation center dito sa Bulacan para magbigay ng relief. Pero talagang kailangan na nila ngayon dahil karamihan ngayon sa mga taga Bulacan ay nawalan nga ng trabaho dahil sa epekto ng habagat at sinabayan pa ng high tide at pagbaha sa lalawigan. Aga.
Maraming salamat, Nestor Torres.